Hi mga Lods, good morning. So dito tayo ngayon sa ating <clears throat> magrepack po ako ng konting mantika para sa aking tindahan. <clears throat> Ayan. So nilagyan ko ng planggana para in case na mabutas, so hindi siya matatapon. Ito yung ating ano <laughs> ginagawa kasi uh, mayroon talagang bumibili ng tingi-tingi. So kailangan mag uh, repack tayo para kung gusto nila ganun lang ang bibilhin nila o konti lang, so mayroon tayong maibenta. Kumusta mga Lods? Kumusta mga sisi? Kumusta ang ating pagre-reels? <laughs> Enjoy, enjoy lang. <laughs> Enjoy, enjoy lang tayo sa ginagawa natin kasi try and try hanggang sa makuha natin ang ating ang ating pinapangarap na mga views. <laughs> No? So kasi sa dami pa naman ng nagre-reels. So kanya-kanyang diskarte, kanya-kanyang gawa, no? Kung ano yung uh, uh, makapag-click sa ating mga viewers, no? So dapat isip-isip talaga tayo ng content na patok sa mga viewers. So chill-chill lang, wag lang nating uh, gawing komplikado ang ating pagre-reels, no? Enjoy-enjoy lang. Kung para sa atin ang isang bagay, no? Bibigay yan sa atin ni Lord. Basta mag-focus lang tayo, gawin natin ang tama, no? Ang importante, wala tayong nasasaktan na tao sa ating ginagawa. Basta tayo ay mag-i-enjoy-enjoy lang. Bukod sa mag-i-enjoy pa tayo.
Unti-unti po tayong natututong gumawa ng content.
<laughs> Huh? So,
Go lang, enjoy.
bibilisan ko na itong pag-repack ko mga lods kasi nagugutom na ako. Kakain na po ako ng agahan.
Magtiyaga lang po tayo mga kalods.
So, ito yung nire-repack ko ay tag five at saka tag ten. Kaya kasi kung minsan, yun lang ang kaya ng customer. Kaya, kailangan talaga tayong mag-repack tayo kasi kung minsan titingi-tingi lang, kukunti lang yung ano, budget. So, mayroon silang mabibili. So, yun lang siguro ang aking ma-share ngayon mga bay. Mai <laughs> maikwento sa inyo. So, thank you for watching. Good morning and God bless.